Hi! Good afternoon. Good afternoon ba? Magandang magandang tanghali po. Katanghalian lang tapat at anong oras? Mag-alauna. Uh, kami ay mag-aayuda ng more medicine kay Tatay Celito, no? Ano? <laughs> Itsura ko. <laughs> Grabe, oh. Ay, si Boss, oh. Lagi ko kasama nga si Boss. Pero kung siguro kung may sarili lang kami, no? Service, why not? Na lagi kami magkamotor talaga, no? Kaya lang, nanghihiram lang tayo, mga katanod. Uh, someday, sabi nga, eh, tayo ay magkaka-service din para hindi na tayo manghihiram at nakakahiya po sa may motor kahit papaano. Pero sa shout out natin sila, no? Uh, kay Shirley. Shirley Vermilio. Vermilio?
Vermilio.
Ha?
Ba't Shirley?
<laughs> Cheryl para. Cheryl, sorry. Sorry, parang nawawalan ako sa aking ano ngayon. Shout out kay Kuya Jay, may-ari ng motor, ano? At kay Cheryl, sa mag-asawa. Salamat sa walang sawang pagpapahiram ng motor, no? Siyempre, naggagas naman tayo kahit papaano. Kaya mga katanod, katanghalian tapat, sobrang init. Kaya balot na balot si Inday. Magdadala po tayo ng gamot para kay tatay. At kumustahin na rin natin ang pinagawa natin, pinagawa ni Tita Irma na ano, no, yung sa kwarto nila at C R. Tara, tara, tara. Sobrang tirik. Ang init ng liwanag, ang init ng araw. My God.
Guys, isa ka. Lang.
Uh, Ito nga, sexy. Lapit na, lapit na. Diyan. Grabing init. Woo! My God. Sobrang init mga katanod, Diyos ko. Ito na, oh, nandito na kami kay Tatay Celito. At syempre, luluwas kasi ako, pupunta akong Pampanga. So, medyo baka matagalan tayo. Kaya dinalhan na muna natin ng medicine si tatay, ng kanyang vitamins at ng kanyang losartan. Ah, tanda nang nandito na tayo kay Tatay Celito. Ang bulaklak ng kampupot at ang bulaklak ng gumamela. Yan. Meron din ditong bulaklak ng ano, ng kalabasa. Ito ang bulaklak ng kalabasa. So, puro bulaklak. Kaya itong mag-asawa ay tunay ng pagmamahal nila namumulaklak. Tatay! Bumangon ka dyan! Ay, wala pa. Tay! Babangon ka, oh. Tiga ka. Ganda tanghali, katanghalian tapat. Ay, tama nagluluto. Anong init?
Grabe po nga ni.
Ano?
Mara, ano po,
Dapat lagi mo lampasuhin si tatay.
Ah, brown out mo digdi.
Nagluluto sila. Yung uling, oh. Kawawa naman.
Sa mo yaw, gawa ng kuryente.
At si, ta si nanay, kung saan saan niya nang gagatong.
Ang brown out digdi na may kuryente na sa mo.
Oh. You know, kung saan saan nang pipiklas ng bakod na may bakod, bahay na may bahay, pinipiklas niya para may panggatong. Ito na guys, ang kanyang banyo, siyempre. Yan ang kanyang banyo. So, wala pa akong nabibiling nung ano, yung plastic na cortina. Siguro sa pagdating ko na lang, no. Medyo busy tayo. Kulang yung maghapon sa oras natin.
Nababayaan ko nakaano sa pag-ini.
Yan. Yun ang gumawa. Oh. Yun ang ating foreman. Ay! Katangalian tapat!
Mm-mm.
Ay, wow! Ay, hindi ako naka-short na, peki ka! Anong tuwa? <laughs> Ay, tingnan mo.
Eh, ano?
Maligaya, oh. Tingnan mo pati pa. Ito. Hoy! Nakatitig ka sa hita ko, hindi ako naka-short! <laughs>
Sayang yung three six three six six ni tatay.
Ah, napeke! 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 Akala siguro makakakita ng hita.
Kanina pa walang kuryente. Kanina pa walang kuryente.
Ano? Ako'y luluwas kasi mamaya, kaya dinala na kita ng vitamins.
Ah, kaya pala.
Madali man lang. Ano lang yun, mga nasa Tokyo. Tokyo lang ako, dati Japan. Ngayon nasa Tokyo ako. Lang araw lang, ha?
<laughs>
Lang araw lang. Pagdating ko, di papasyal na ulit ako sa iyo. Importante, bago umalis, dalang kitang vitamins. At, mm, at yung iyong doktora, alam niya rin, alam niya yung schedule mo, no? Kung wala ka na, kung meron pa eh. Ano, tikay maligaya!
Nakatawa.
Nak At maligaya ka, bakit ka nakatawa? <laughs> Antimano yung hita ko ang tinitigan mo, wala naman.
Wala naman kung kaano ko lang ng sinampay.
Ano? Dapat nakasando lang, nay.
Mamaya bibihisan ko.
Ay, hinaplos nyo ng ano, ng yung langis.
Langis.
Ay, wow, oh, you know. So guys, pinagdala ko siya ng langis ng nyog. So mero, uh, may improvement ng ano, nawawala na yung ano niyo.
Kagabi ko pala hilot ko.
Oh, yan. Marami pa sa bahay.
Kaya maano na, oh, maganda na yung kutis niya.
Mm-hmm, ganda na.
<laughs> Nakutis.
Wow, legs na. Oh, wala na masyado.
Hindi na.
Tsaka yun na, walang chemical na magiinit yung balat niya.
Ah, yan nga.
Kagaya ng baby oil kahit po paano kasi mainit siya masyado.
<laughs> Mainit.
Yung baby oil, para lang siyang baby. <laughs> Ano? Para lang yung baby.
Mm.
Pogi!
Mm.
Pogi! Woohoo!
<laughs>
Uhoy! Woohoo!
Nakatawa na.
Ang bilis eh.
Nagpasada ka ngayon?
May mga bunga agad.
Ay, bunga agad. Ay, dugas na. <laughs>
May malaki.
Hindi, may sili pa sa bahay.
Doktora Marley Guason, nandito na po ang sustento buwan-buwan ng kanyang medicine. Salamat!
Mm, salamat po.
Tulog.
Hoy, nakakatulog siya.
Salamat po!
<laughs>
Salamat po!
Ma, ano man, mahangin mo po dito.
Mm-hmm. Yan Ate Marley. Ito na ay one month and a half na ano na yan, no?
Ay, salamat po.
At medyo tinag dinamihan ko na. At para hindi masyadong kung ano man, hindi masyadong mangamba ng kanyang vitamins yan.
Pag nag-ano, kamuting kahoy, makakaano kayo pag nag laki ang laman.
Yan. Na, yan ang naging pakiramdam na sa bago mong ano.
Ano, <laughs> ano po ba? <laughs> Maaliwalas na.
Oo, no?
Nag, naglinis-linis, naglulo.
Oo, nagluwag-luwag talaga.
Tsaka naglaki daw po sabi nung mga nakakita.
Oh, naka, may, naka, may nakadalaw na.
<laughs> Maganda na daw.
Oh, yan, no? Yan nga naman. O, Tita Irma, kortinang maganda na lang po ang aming atupagin ngayon, no? At kayang-kaya na ho namin siguro yung kortinang yon. At pag may time na, maghahanap ako sa bahay.
Ginawa nga, may tinahi ako kahapon, yung kukulay ko sa C R. Naglaba ako kaya tinaas ko.
Yan. Iba-iba talaga pag malinis, kahit anong kuwan ng bahay, pag may kalinisan.
Dito, no? Wala na yung ano rito.
Oo.
Linis na.
Mm-mm. Kaya nga, eh, sabi ko nga sa kanya, tapon, o bakit may natitira pang plastic na ano, panapon?
Ang gugupitin ko po dyan, lalagay ko sa bubong doon.
Ay, talagang masinop si nanay.
<laughs>
Sinop na, pero yung talagang kortina na yun, tinanggal namin, never.
Maakyat, maakyat ako bukas sa madilim-dilim pa.
Hindi na pwede yung ilagay. Hi! Kumusta ikaw? Kumain ka na, nak? Kumain ka na, baby?
Maakyat pa, maakyat pa po ako sa bubong bukas sa ayos ata.
Kain na ikaw.
Umakyat ka po.
Nagugutom yan. Hi! Shout out!
Mainit na kaya hindi ako nakaakyat, naglaba ako.
Shout out po. Baka ho merong gustong umampon o kaya magsustento man to, ay, magsustento man po dito ng ano, ng tawag dito ng cat food para tumaba-taba naman.
Ano lang, umaga saka hapon na malimlim.
Hindi ko ako yung uuwi kayo nalungkot. Bakit?
<laughs>
Bakit ka nalungkot? Nawala ang boses kanina lang pagdating ko, ang ganda ng tawa mo ngayon. Eh, kayo malungkot. Bakit? Tulog! <laughs> Tinulugan tayo. <laughs> Nakanganga. Mainit na yun, no, pag ano. Eh.
Di maghangin.
Mm-mm.
Mahangin na ano.
Antok oh. Tulog, ginising na yata.
Kaya inaantok.
Ano. Antok. Yung ampas ng ano, kaya sinantok. Ang hangin. Nonay.
Inaantok. Mga labahan ko pa yan, kaya tinambak ko na dyan.
Mm-mm, yun, tulog na.
<laughs> Mamayang gabi lalabhan ko yan.
Ayan, bababad, no. May, may nabili na.
Gabi po ang laba dito kasi araw walang tubig.
Sir Will,
Oh!
<laughs>
Shout out!
shout out! Shout out mo muna. Mamamasada daw kayo.
Ay, coding tayo ngayon.
Mapusada.
Mamayang gabi pa ako.
<laughs> Ay,
Anong ulam yun ay ngayon?
Yung karne norte ko, inano ko, binabaw ko lang sa kanin. Hindi ko na <laughs> pinag-ano lang.
Ay, hindi na ginisa.
<laughs>
Humutot ka yata ay! Mutot ka no? Ah, talaga. Ay, may kabastusan na rin matandang aray. Mutot ka no? Ay! Bahaw!
Hindi pa natay kasi.
Umutot ka?
Hindi po na.
<laughs> Iyo, iyo daw po. Pinamoy lang kay Sherwin at paano tim...
Tayo, may tsokolate tayo.
Ay, baka naman, ay, ubuhin, wag.
Maka... Hindi.
Pwede yun, ay? O, sandali, o, bigyan mo.
Nakain.
Pinaamoy kay Sherwin yung kanyang utot kung maganda ang timpla.
Nakain.
Ay, nakain mo pala chocolate.
Eh, sarap, sarap.
Ay, siya. Doktora! Gusto rin pala makalasa. So, ang sweet naman nila. Oh, yun.
Sarap na sarap magkain.
Ang sweet naman, oh. Oh, baka ubuhin na.
Ano? Ay, yung plato.
Matibay ka, tay.
<laughs>
Anong templado ng iyong ano, <laughs> perfume? Hey, Bon! Ay, talagang ako may ninoloko kami. Pina, pinaamoy lang sa amin yung utot niya. Bahaw!
Hindi pa natay kasi binaba, binabantay, binabantayan ko nga at ano baka sabi ko magparalikot.
Hindi ka pa natae. Kaka, kakasaging yan.
Naikot siya. <laughs>
Saan yan? Sa saging, kaya hindi matae. Ah, ah, matindi ang yung pinasabog na yun. Ano yung bulkan? Ay, bornal. Saan galing yun? <laughs> Ano pa, sige ka na, <laughs> nakalasa ng ano, plataps.
Sige lang ang kain.
Ito pala ang dapat pa.
Sabi niya, Sir Wen, amuin mo to. <laughs> Atay, tay, sadya mong pinaamoy kay Sherwin? Ha? <laughs> Tatawa-tawa ka dyan.
Oh, sige.
<laughs> Wow!
Sige, kain.
Nakalasa ng ano, ano, plataps. Oh, nakalasa ng plataps.
Lahat.
Doktora, sa susunod, bibili natin plataps. Aba nga naman, oh. Kahit walang ngipin, iubos agad. Ayoko lang, yung paamuyin mo kami ng pabangong ginawa mo. Hindi ko alam kung anong sanggaling yun. <laughs> Galing yata ng Iraq ang amoy na yun. <laughs> Tuwan-tuwa si nanay, oh.
Ako, inaano, inaano ko, ginaganyan ko ang yung pagdadokta.
Ah, pambili saging. Ate, ate, ate Shirley, no? Ay, ate Marley, oh. Ito po yung sobra, iabot natin kay nanay.
Ay, salamat.
Kaya hindi ko na ho binili kung ano para ho kahit papano kasi nagbabayad po siya ng kuryente, ilaw, kaya medyo mag-abot tayo kahit pabarya-barya.
<laughs>
Hindi ko po nilahat. At kumuha na mo kami konting pang pamasahe man lang. Hoy! Ano yung pinasabog mo?
Kagabi nga ni ko nagdaan yung mixer, pupunta dyan sa...
Tunayan si tatay ay dating bayo. Tignan mo mga kada post.
<laughs>
Up! May nagre-request! Nasaan ang kuya koy? Kuya koy. Ay, wala. Kuya koy!
Nagkakain. Nagkakain.
Oh, kuya koy. <laughs> Oh, kuya koy. Kuya koy.
<laughs>
Kundi sisigawan. Wow, very good. O, tama na. Tama na. O, o, o. Subo eh.
Nakatatlong, nakatatlong tsokolate.
Eh, ginawa, ginawang ano eh, yung mga Doberman <laughs> pagkakagalaw eh, binibigyan ng subo. Oy, dahil palang dinala ni Sherwin, oh. Ah.
Natatlo lang yun.
Oh, isa pa, isa pa. Kukuyakoy. Kuya Koy.
Ba, baka na yung mga bulunan ko at na
Kukuyakoy.
Hindi, pangatlo na po yun, oh.
<laughs> Kukuya.
malagkit.
Vilma, tuwing pupunta ka kay tatay, dapat lagi ka nakashort. <laughs> Para kahit papaano sumisigla eh.
Nagsampay ako, inalis ko na yung sampayan.
Oh, di ba? Yan, oh. Tingnan mo naman, oh.
Nawawala kasi.
Ayan.
Sampayan na lang.
Alasa ng chocolate ang ating tatay. May nagdala si Sherwin ng flat top. So, so wow, kontento.
<laughs> Yung pa, flat tops pa.
Kontento, kontento. Na natin ang ating mga kaibigan, syempre. Ah, sa pangunguna ng iyong Doktora Marley Guason.
Akala ko kayo mamahal na araw.
Doktora, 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 salamat po na marami. Naiabot ko na ang iyong ayuda medicine para kay tatay.
Salamat po.
Syempre, shout out sa ating mga katanod, ah, sa aming founder, Tita ERMAGALOMIXVLOG, at sa aking mga ka-team tanod at ang, ang team Tres and Renel.
Salamat po kayo pa.
Siyempre, salamat sa sawang, walang sawang suporta sa akin. At ang team Banner, Team Tipaklong. Ah, siyempre, hindi na natin ma maulit pa ng paisa-isa at hindi natin maisa-isa ang pangalan nila. Sobrang daming nakasupport sa atin. At sa aking bagong, bagong, ano, bagong tropa, nandyan si Boskin Red T V at kay Kuya J C Official, siyempre kay Sis Maria Cusinera. Yan, siyempre, sa ating founder, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at kay Kalingap Rab. Hindi pwedeng mawala dyan ang ating Mami Susan Awingan. Salamat po ng marami. Salamat, salamat sa pagsubaybay at pag-support sa aking YouTube channel.
Salamat po.
Sa aking mga videos, sa aking mga premiere, yan. Sa Kuyakoy, napasimpleng Kuyakoy, ayun oh. Oh, ay blooming sila. Kung ano ang liwanag, kung ano yung aliwalas ng bahay nila, yun din ang aliwalas na ang mukha nila nanay, ano yung aura nila.
Kanya nga ni po.
O yan. O nanay, kami po ay aalis na.
Ay, salamat po. Maraming maraming salamat po. Oh, maalis na daw. Mm.
Bye-bye. Bye. Eh.
Ingat po, ingat.
Oy, thank you.
Pagbiyahe sa pagbiyahe po mamaya, ingat.
Thank you. Oo, salamat. Alis muna ako. Uwi akong Pampanga.
Mauwi daw mamaya.
Mauwi akong Pampanga. O, siya. Pagdating na pagdating ko, hindi pwedeng hindi kita dalawin agad. Ano po? Ah, atin munang lilingapin yung aking kapatid na nasa ospital. Siyempre, dadalawin ko rin ang aking magulang na kagaya mo, na may mga karamdaman na rin, siyempre. Mm-mm. Na. Mm-mm. Kaya ikaw, yung panalangin ay huwag aalisin sa puso't isip.
Salamat.
Iyo po, asaan ang kuya ko? Ya kuya alis na. Go, kuya ko. <laughs> Lumakas, kakatuwa. Oy, oy. <laughs> Talaga nakikiano na siya, kakatuwa naman, oh.
Ulyan, may pag-ulyanin.
Oh. Hindi siya ulyanin na kasi nakikisaya lang sa atin si tatay. At alam niya kasi marami pong nagmamahal sa kanya. Kaya yan, isang bagay yan sa nagpapasaya sa mga viewers natin, sa mga sumusuporta sa atin. Kasi alam nila, ah, pag si tatay ay malungkot, ganun din po sila. Kasi kasi sila, sila subaybay nila si tatay. Ah, pag alam nilang medyo masama ang pakiramdam, lahat po sila malungkot. Pero ganito ang pakikipag-usap ko kay tatay. Lahat sila masaya! Shout out! <laughs> Kami ho'y magpapaalam na, no? At baka sakali dito sa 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 nakaharap ng kamerang ito ay tayo mag-viral na. Ito po ang Bombay. <laughs> Tapos na, tapos na naman ang pakikipagtalaktakan ko kay tatay. Grabe ang aking tigyawat, oh, di ba? Ang init, sobra.
Sa init po.
Kaya kami po ay nagpapasalamat sa mga walang sawang tumutulong kay tatay sa pagmamahal na pinapaabot nyo sa kanila. Siyempre, ah, salamat din po. Salamat at kahit sa kada vlog ko ako'y walang sawang nagpapasalamat. Kasi yun naman po ang totoo, no, na dapat ay lahat ay pasalamatan. Maliit man o malaki, sobrang pasasalamat ko po sa inyo. Kundi ho dahil sa inyo, hindi ako makakapag-ayuda ng ganito. Kung ako lang, sarili ko lang, wala, puro mga siguro, mga dalawang kilong bigas, konting grocery, okay na. Pero nandyan kayo at niyakap nyo kami. Kami nila nanay. Nasaan si nanay? At madil, ayun si nanay. So guys, bye-bye. Hanggang sa muli ng aking vlog. Bye-bye, Bombay. <laughs>